Yo mga kamismo, ito basican lang natin. Yung sa main compressor namin sa barko. Dalawang beses akong nagka-trouble dito mga kamismo. Yung una yung 2, tapos sumunod yung number 1. Itong compressor number 2 na to, yung problema ko lang dito ay yung oil level trip. Eh dahil nga tinignan ko na yung diagram, meron pa ako na-discover na isa pang problema. Yung sa reset naman. Actually mga kamismo, na encounter ko na lang to kapag ka nagto-troubleshoot na ako. Kasi usually hindi naman kasi mag-aalarma yung reset kapag ka may problema. In short, nanganganak yung trouble mga kamismo. Pero nare-rectify naman. Katulad dyan mga kamismo, dalawang timer yung pinalitan ko dyan. Yung isa para sa reset at yung isa naman ay para sa lube oil trip at lube oil alarm. Kung mapapansin nyo, ayan, naka-alarma nga, nakapula. At yung timer na bago, kung mapapansin nyo, di ba, wala nang tagging. Ayan, umaandar na yung reset niya kasi pinalitan ko na ng bago. Yung ikatlong timer mga kamismo, okay na yan. Kaya lang, bumabalik pa rin yung LO alarm. Meron pa rin kasing problema mga kamismo, yung magnetic contactor. At ito yun mga kamismo yung problema, ituro ko sa inyo. Itong 28X1. Yung contact niya mga kamismo mismo yung may problema. Pero yung coil niya okay. Kita nyo naman kanina, di ba? Umaandar. Ang problema, itong 28X1 na normally open contact, hindi nagko-close kapag na-energize. Eh ito pa naman yung magbibigay ng signal para mag-close yung 280 na faulty na nakasulat doon para ma-energize yung 28X2 na magnetic contactor. Mga kamismo, kung medyo nalilito kayo, pwede nyong ulit-ulitin yung video. Pero sa mga bago pa lang sa mundo ng electrical, mga kamismo, huwag nyong pressurein yung sarili nyo. Bali, okay na din yan, familiarization lang. Makita nyo lang yung mga trouble na common.
Init. Testing na, testing.
Grabe pawis eh, no? Sobrang init kasi niyan dyan mga kamismo. I-start ko na mga kamismo, bago na yan, yung 28X1, pinalitan ko na. Additional pa pala mga kamismo, kaya nagtagal ako dyan sa pagtutroubleshoot. Eh yung isang timer na pinalit ko, kahit bago, eh sira pa din pala yun. Eh akala ko okay na, kasi bago eh. Ang masaklap dun eh merong indicator light, kaya kung mapapansin nyo, hindi umandar eh. Ayan ulit, testing na naman kasi bago na yung timer sa may baba. Yung 28T1 mga kamismo, yung pangalawa, yung may pula tsaka green. At dyan mga kamismo, mapapansin nyo, ayan, umandar na yung timer mga kamismo.
Umandar na lahat. Yan, yung 28X2 nag-close na rin. Apat na magnetic contactor, okay na. So, wala na ring alarma dito sa panel. Kung mapapansin nyo, goods na yan. Paandarin naman natin ngayon yung motor. Manual mode lang mga kamismo. Sa troubleshooting mga kamismo, sa una, eh mahirap talaga yan. Pero habang tumatagal sa kakabasa-basa mo, kaka-trouble-trouble mo, eh di mo na mamalayan, nagagamay mo na yung mga bagay-bagay. Basta lagi nyo lang tandaan mga kamismo na ang electrical is a perfect science. Bawal yung chamba dahil di ka bibiruin yan. Pansin nyo ba yung 28X2? Instant andar yun pag wala pang pamalit.